Kailan masisira ang wheel bearing? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question with regards wheel bearing at kine-question niya sa atin kung kailan daw ba normally nasisira ang wheel bearing. Okay, ang wheel bearing normally it will last more than 100,000 kilometers. Like for example, meron akong Eon, 200,000 kilometers na yon, pero isang wheel bearing pa lang ang napapalitan doon. The rest of it is original. Pero itong Mirage ko, hindi umabot ng 100,000 kilometers, napalitan ko na yung lahat ng wheel bearing. Pero sabi ko nga, on a proper use, normally it will last more than 100,000 kilometers. So, ano ba yung mga reason kung bakit napapabilis yung pagkasira ng wheel bearing? Well, number one dyan, pwedeng laging loaded yung inyong sasakyan. Number two, pwedeng nabaha yung inyong sasakyan. And number three, pwedeng nalubak ng matindi yung inyong sasakyan o lagi kayo nadadaan sa mga malubak na kalsada. So yan yung tatlong possible reason kung bakit mabilis na sisira yung wheel bearing. Yung halimbawa, yung sa baha. Sabihin natin halimbawa, umabot dun sa wheel bearing ninyo yung baha o yung tubig. So may tendency pumasok yon, and pag pumasok yon, pwedeng mag-corrode yung mga bilog dun sa loob ng ating wheel bearing. At pag nag-corrode yon, after a week or months, yun, magkakaroon na yun ng problema. And yun, pag lagi rin kayong loaded, yan, pag laging loaded, syempre mabigat yung dala natin, mas stress out yung bearing natin, so mas mabilis din pwedeng masira yan. At yun nga, pag kayo naman ay nalubak, so syempre yung impact nung iyong pagkakalubak, tatama yan sa wheel bearing. So yun, possible din yun na mapabilis yung pagkasira niyan. So ang isang question dyan is, ano ba yung mga indication na may problema na tayo dyan? Isa sa pinaka-common na indication dyan, pag kayo ay dumadaan sa smooth asphalt na kalsada, pwedeng maka-experience kayo ng parang tunog muffler kung saan yung may problema ang wheel bearing. Then, pag malala na yung problema, pwedeng pumapaling yan pa kanan o pakaliwa yung iyong sasakyan kahit straight naman yung iyong manobela, or worse, pwedeng mag-vibrate yung inyong manobela habang kayo ay tumatakbo.
So kung ako ang tatanungin kung magpapalit kayo niya yung mga paps, no, mas ideal is laging pair or kung ano, kabila ang side lagi. Pero depende pa rin naman yun kung halimbawa bata pa naman yung isa, pwedeng isang side muna. Halimbawa mga tipo mga 40,000 kilometers lang naman, eh pwedeng isang side muna. Pero para sa akin ha, mas ideal na laging pares, no? At yun, kung sakali man na may ABS yung wheel bearing na kailangan nyong palitan, ay kailangan with ABS din yung ilalagay ninyo. Kasi pag kayo ay naglagay ng yung walang ABS o fake, actually may mga fake na rin na wheel bearing, ano, na sinasabi nila may ABS daw, pero pag nilagay mo, mag-a-alarm yan o magkakaroon ng ABS error sign dyan sa inyong dashboard. Kaya yun mga paps, no, be careful din kung bibili kayo ng wheel bearing, especially pag with ABS yung bibilihin ninyo. So do some research na lang or i-confirm ninyo do sa store na kung may ABS ba talaga yung binebenta sa inyo. So yun mga paps, no, with regards wheel bearing, so sabi ko nga, it lasts more than 100,000 kilometers basta proper use. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, at kung may additional kayong information, just comment down below na lang para mabasa rin ng iba, no, para magkaroon din tayo ng additional pang info with regard wheel bearing. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.